Kumusta, mga bata? Handa na ba kayo? Halina't matuto!
Letrang G. G.
Mga bata, ating pag-aralan ang letrang G.
Malaking letrang G at maliit na letrang G. Mga bata, alam niyo ba kung anong tunog ng letrang G?
Tama! Ito ay may tunog na
G, G, G. Magaling! Subukan naman nating isulat ang letrang G. Malaking hugis, bahagyang pabilog, maliit na guhit sa gitna, diretso pababa. Mahusay! Ngayon naman ay ating isulat ang maliit na letrang G. Maliit na hugis bahagyang pabilog, pababang guhit na pakuwit. Mahusay, mga bata! Kumuha lang ng lapis at papel at ulit-ulitin lang magsanay. Mga bagay na nagsisimula sa letrang G. G, G, gitara. G, G, gunting. G, G, gatas. G, G, gagamba. G, G, gripo. G, G, guro. G, G, guyabano. G, G, gulong. G, G, gumamela.
G, G, gulay. G, G, gamot. G, G, ginto. Mga bata, mahusay! Ating basahin muli ang mga salita.
Gitara, gunting, gatas, gagamba, gripo, guro, guyabano, gulong, gumamela, gulay, gamot, ginto. Bilugan ang letrang G. Magaling mga bata! Ngayon naman ay piliin ang tamang salita na nagsisimula sa letrang G.
Mahusay, mga bata!
Hanggang sa susunod nating pag-aaral. Hanggang sa muli! Paalam!